Magandang umaga uli, mga kababayan, at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. Alam mo, ito si Kuya Mario, medyo tahimik na tao, mabait, at hindi pala away. Ngayon, kino-cover ko siya dahil sa dati siyang empleyado ni Normita at meron siyang mga sinasabi na si Russell daw ay nagdemanda sa libor. Tama ba, Kuya Mario?
Hmm, tama yun.
Tama na nagdemanda.
Oo.
Sino pang nagdemanda? Si Delia.
Si Delia.
Nabalitaan mo yon?
Nabalitaan ko yun.
Nabalitaan mo yon. Okay. O mga kababayan, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell para sa mga vlog ko ay masundan ninyo na ako ay hindi nagtatangi ng tao. Pwede tayong kumuha ng mga dignified people, pwede rin simple people na pwede nating kausapin. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ano po? Maraming salamat sa iyo, Kuya Mario.
Mm.
Ha? Ano?
Ah.
Anong ganyan?
Salamat po.
Salamat. Kuya Mario, may ibang usapan.
Hmm. Oo.
Hindi ba ikaw gumawa ng ano dito?
Oo.
Yung bakod dito sa likuran?
Opo.
Oo, di ba?
Oo.
Tapos yung kayo din ang gumawa ng Poso Negro doon sa labasan?
Oo.
Sino kasama mo?
Si kuwan, si Kulot.
Kulot. Ang tunay na pangalan ni Kulot ay Hilasio de Guzman.
Hmm. Horacio de Guzman.
O kayong dalawa.
Opo.
Oo. Eh, ngayon, hindi pa ako binayaran ni Mrs. Laya.
Ay, idemanda mo, idemanda mo si Laya.
Eh, demanda ko din. Demanda ko si Laya.
Oo, oo.
Sinabi mo yan. Eh di, paano ko i-demanda? Eh, dating daan yon.
Eh, bakit?
Ikaw din, dating daan din.
Dating daan ako pero tahimik ako, eh, wala akong sa mga kaso-kaso yun. Eh, tahimik ako.
Tahimik ka. Pero si Mrs. Laya ididemanda.
Idemanda mo.
Bakit natin ididemanda?
Eh, kasi may kuwan sa iyo, eh, hindi ka nakakabayad, eh.
Hindi siya nakabayad.
Oo.
O, batiin mo si Mrs. Laya na kamo, member ka ng dating daan.
Dating daan. Laya, ako member ako sa dating daan para sa kita, eh.
Oo. Parehas kayo, oo. Ngayon, dahil hindi siya nakakabayad, idemanda.
Demanda. Mm.
O, kita mo, ididemanda, sabi ni Kuya Mario, at tahimik na tao at hindi siya magulong tao, pero nagsabi siya, idemanda. Eh, pero bawal kasi sa ano yan, sa dating daan.
Pag-isipan niya 'yan. Eh, sa basta may utang siya babayaran niya.
Ah, ganoon.
Oo.
Nabalitaan mo rin yun na may utang din siyang 20 mil sa akin.
Nabalitaan ko yun.
Di ba?
Hmm.
Eh, di ba kayo pa yung naghakot ng mga bato dyan sa kalsada at dinala dito?
Oo.
Di ba, ni Kulot?
Kasi kuwan, Dandre.
Ah, oo, sila John Ray, no?
Hmm.
Oo, kaya kita mo, tinutulungan ako ni Kuya Mario. So, Mrs. Laya, eh, sabi ni Mario na membro ng Dating Daan, pag-isipan mo daw na magbayad kasi may utang ka. Bagamat walang usapan, walang usapan, walang pirmahan, pero dapat makonsensya siya, ano, Kuya Mario?
<unintelligible> Ay, konsensya yan.
Ha?
Hmm.
Dapat makonsensya.
Oo.
Eh, walang konsensya.
Ay, imo kuno sa imo sa petition na babayaran yan. Kung di siya magbayad, demanda mo sa.
Ah, eh sinabi ko na nga na magbayad siya sa barangay, pero ayaw niya magbayad. Ngayon, anong bang pwedeng gawin? Magsumbong ka kay Kuya Daniel?
Ay, hindi. <chuckles> Ay, hindi naman.
Ha?
<chuckles> Basta kayo magkuwan, kayo mag, kuwan yan sa inyo yan. Hindi naman, wala naman tapos si Kuya Daniel. <chuckles> Si Kuya Daniel.
Walang kinalaman si Kuya Daniel.
Hindi.
Walang kinalaman si Kuya Daniel, pero eh, hindi siya sumunod sa turo ng iglesia.
Turo. Turo ng iglesia.
Tama ba?
Tama.
May turo dapat ano na ang sabi doon, kapag ikaw may utang, ang sabi, pag may utang,
Babayaran. Babayaran.
lakas-lakasan mo.
Ang kung may utang, babayaran.
Dapat bayaran.
Oo.
Pag may utang.
Opo.
So, dapat bayaran, hindi yung ganyan. Eh, o kita mo, na minsan ba nakausap mo si Mrs. Laya pumunta dito? Yung matanda?
Dati, oo.
Dati. Anong sinabi sa'yo?
Sabi niya, ang kasama ata si Brad Juan, ah. Nagpunta dito siya.
Oo. Kasama nga. Sila Brad Juan, ano? Kilala mo si Brad Juan?
Kilala ko yun.
Kilala mo.
Hmm.
Si Brother Idilio.
Hindi si Delio, kilala ko yun. Si Delio. Pag si Calvo.
Yung si Calvo, kilala mo.
Oo.
Ah. So ngayon, dahil na umaatin ka pa sa Dating Daan, saan ka umaatin?
Sa kuno ko dati, atin sa Masinag.
Sa Masinag. Mm-mm. Ako hindi na ako dumadalo dahil nga paano ka dadalo eh imbis na pasalamatan ka dahil sa tulong na ginawa ko, sinugod pa ako dito na membro ng Dating Daan.
Hmm.
Dating Daan. At ngayon, Kahit may sakit ako, kagagaling ko pa lang sa hospital, sinugod niya ako dito, kaya ko sila din dinimanda. Dahil may nag-advise sa akin ng mga kapatiran na dapat magbayad sa utang.
Oo, tama.
Oo, at may atraso, dapat magbayad.
May atraso. Oo, may atraso ba, magbayad.
Di ba? Tama ba yon, Kuya Mario?
Tama, tama yun.
Tama yon?
Oo.
Paano mo nalaman na tama yon?
Tama yun. Sa kwan, dyan sa may kasulatan ng kabanalan niya, magbayad kung may utang, babayaran mo.
Mm-hmm. At saka nasa doktrina.
Sa doktrina.
Nino, sino may doktrina noon?
Si Kwan, si Brad Eli.
Eli, no?
Oo.
Dapat magbayad pag may utang.
Oo. Dahil ayon sa kabanalan ng kasulatan eh.
Mm-mm.
Kung may utang ka, babayaran mo. Kung pagka magpahingi ka ng tawad sa iya, sa imong pinangutangan.
Okay, I see.
I see.
Kita. <laughs> Okay. Nakakatuwa si Kuya Mario. O sige.